Magandang araw sa lahat at ngayon ay tatalakayin natin ang karunungang bayan. Sa talakayan natin, malalaman natin kung ano ang kaibahan ng kawikaan sa salawikain, sa bugtong, sa palaisipan at iba pa. Atin ang simulan. Pag sinabi nating karunungang bayan, sa Ingles ito ay tinatawag na folk speech. Sangay ng panitikan na kung saan nagiging daan upang maipahayag ang mga kaisipan na nabibilang sa bawat kultura ng mga tao. Ito ang ating matatalakay o kabilang sa mga karunungang bayan, salawikain, sawikain, at kawikaan. Malalaman ninyo anong kaibahan ng tatlo. Bugtong at palaisipan, bulong, kasabihan. Ito ang mga sinaunang anyo ng tula. Ibig sabihin, bago pa dumating ang mga banyaga sa bansa natin, ay mayroon na tayong tinatawag na tula. Atin ang simulan. Una ay ukol sa salawikain. Ito ay patalinghagang pahayag na ginagamit ng mga matatanda noong unang panahon upang mangaral at akayin ang mga kabataan sa mabuting asal. Sina Padre Gregorio Martin at Mariano Cuadrado ang unang nagtipon ng salawikaing Tagalog. At bilang dagdag sa salawikain, si Damiana Eugenio ay gumawa ng masusing pag-aaral tungkol sa salawikain ng Pilipinas. Narito ang resulta. Una, ito ay nagpapahayag ng mabuting asal. Pangalawa, pagpapahalaga sa tao. Pangatlo, katotohanan hinggil sa tao. Pang-apat, nagpapatawa. At panghuli, nauukol sa panlahat na paningin at batas ng buhay. Bigyan tayo ng halimbawa upang mas madali ninyong maunawaan ang salawikain. Aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Kapag may isinuksok, may madudukot. May tainga ang lupa, may pakpak ang balita. Ang taong walang kibo, nasa loob ang kulo. Anak na di paluhain, ina ang patatangisin. Ito ay mga halimbawa. Punta tayo ngayon sa sawikain. Ito ay patalinghagang pananalita, paraan ng pagpukaw at paghasa sa kaisipan ng tao. Ibig sabihin, iisipin ng isang tao kung ano ang ibig sabihin ng binibitawan mong salita. Yan yung ibig sabihin ng sawikain. Halimbawa, hulog ng langit.
Hindi yan literal na pag-intindi natin. Bukang bibig, makati ang dila. Ito ay halimbawa ng mga sawikain. So dito pa lang malalaman ninyo ang kaibahan ng salawikain at sawikain. Sunod tayo. Kawikaan. Pag sinabi natin kawikaan, kauri ng salawikain. Subalit ang kawikaan ay nakafocus lamang sa aral sa buhay. Kasi pag sinabi natin salawikain, nauukol na ito sa lahat ng pangaral sa mga kabataan. Ang kawikaan ukol lang sa aral sa buhay. Ito yung halimbawa, ang taong matyaga, anuman ay nagagawa. Yan ay halimbawa ng kawikaan. At madali lamang siyang intindihin. Kasi ang salawikain kasi patalinghaga, no? Kumbaga iisipin mo pa ano yung aral na gusto niyang iparating. Subalit ang kawikaan, madali lamang siyang intindihin. Yan ay halimbawa ng kawikaan. Punta tayo ngayon sa susunod. Ito ay ang bugtong. Pag sinabi nating bugtong, ito ay pahulaan sa pamamagitan ng paglalarawan. Binubuo ng isa o dalawang taludtod na maikli at may sukat at tugma. Take note kayo sa taludtod, ito ay ginagamit lamang sa tula. So, ibig sabihin, itong bugtong ay simpleng tula noong unang panahon. Ito yung halimbawa, munting palay, puno ang buong bahay. Dala mo, dala ka, dala ka ng iyong dala. Yan ay halimbawa ng bugtong. At sa bugtong, mayroon talagang isang salita na sagot o isang bagay ba, hayop, pwedeng hayop, ang isasagot natin sa pahulaan. Sunod tayo. Punta tayo sa palaisipan. Ano ang kaibahan nito sa bugtong? Ito ay gumigising sa isipan ng tao upang bumuo ng isang kalutasan sa isang suliranin. Ibig sabihin, nagbibigay siya ng problema at ikaw mismo ay sasagot doon kung ano ang solusyon sa problema. Halimbawa, may isang bola sa mesa. Tinakpan ito ng sombrero. Paano nakuha ang bola na di naman lang nagalaw ang sombrero? Yan ay isang halimbawa ng palaisipan. Nakuha? Bulong. Sinasabi kapag may nadadaang punso sa lalawigan na pinaniniwalaang siyang tinitirhan ng mga duwende o nuno. Halimbawa, huwag magalit kaibigan, kami lamang ay daraan lamang. Yan ay halimbawa ng bulong.
Panghuli ay ang kasabihan. Ibig sabihin, ito ay bukambibig ng mga bata at matatanda na kung saan sa Ingles ay tinatawag na nursery rhymes. Ito ay mga tulang pambata o tugmang walang diwa o mababaw ang isinasaad na kahulugan. Halimbawa, putak ng putak, batang duwag, matapang ka at nasa pugad. <laughs> Yan ay halimbawa ng kasabihan. Bakit ginagamit ang kasabihan? Una, pang-aliw sa mga kabataan. Pangalawa, panudyo sa iyong kaaway. Pangatlo, sabi-sabi. Pang-apat, pampadulas ng dila. At ito ang kasabihan. Sana ay marami kayong nakuha sa ating talakayan sa araw na ito.